Okay mga kakulikot, welcome back to my channel. Dito naman tayo ngayon sa South Chase. Kasi may kakalikutin naman tayo na motor. Yung headlight niya lalagyan natin ng switch. Kasi punder na oh.
Thunder.
Sa sobrang katagalan na hindi na ma- hindi napapatay pag kuan naka-on. Napundi na yung kuan niya, yung bulb niya. So bago ko simulan, intro muna.
Vlogger, vlogger.
Okay, welcome back to my channel mga kakulikot. Ito na. Kakalikutin na natin ito mga kakulikot.
Cameraman.
Kutin, kulikutin na natin. Kulikutin na natin.
On the spot ito mga kakulikot kasi hindi ako nakadala ng gamit.
Kulang pala yan naman.
On the spot.
Ipadulgo para maklaro.
So ilalagay natin yung kuan, yung binili na na bulb. On the spot ito kasi wala akong dalang gamit. Ayan, nabalik na. Try natin ha. Kasi itong headlight na lalagyan natin ng switch. Para at least kung nakaandar yung motor niya, may switch na siya.
Try daw ko.
Hindi na umiilaw. Kasi ito siya walang switch.
Hello? Ah, okay.
Ayan, umiilaw na. Kasi ito siya mga kakulikot, walang switch. Pag naka, nakaandar yung motor niya kasi stator drive, naka-on yung ilaw, hindi na mamatay. Oh, init agad. So lalagyan natin ng switch mga kakulikot. Actual ito, walang tester. Patsam ito ha, patsam mga kakulikot. <laughs> So tatanggalin na natin mga kakulikot yung connection niya.
Ay. Okay na siya?
Oh, yung connection ng headlight niya mga kakulikot, tatanggalin na natin.
Ang gabi ang headlight, pagtagpit to.
So, tanggalin natin itong kulay yellow. Sa palagay ko, ito yung kuan sa headlight. <laughs> Hindi sure mga kakulikot. <laughs> Hindi pa sure mga kakulikot. Try lang natin.
Oh.
Ha?
Pupunta ni mag-switch.
Kisik.
Lalagyan natin ng switch mga kakulikot.
Dire, dire, pre, wala na dire.
Wala dia.
Ah, wala na.
Ito yung may-ari ng kuan yun. Kumpare ko si Renier, pinakagwapo
Oh.
Libre to, libre lang, libre.
sa U R C. Sa U R C mga kakulikot.
Pero pinakagwapo.
Kaya nagpupunta ng cellphone, piki na.
Una yung mga assistant na nasa mga likod, kina mga supervisor na assistant.
Tarunga, tarunga, tarunga.
Ang isa
<laughs> Tulog man gud yang ang kuan.
Pre, palit mo ni pre. Palit, palit mo.
Wala tayong scraper wire. Ewan kasi yung gamit ko mga kakulikot.
Kali dia bro, kaya lagi kung kamu sige gunit rin.
Asita na po si
Oh, ito. <laughs> Yatang na ko sa pinakagwapo bro.
Alala.
Mas gwapo na oh, kana oh.
So, madali lang mga kakulikot.
Diri ka para makita kung asa ka nagsulod.
Ito na yung switch. Lagyan na natin ng switch mga kakulikot. Ito yung kwan.
Galing magdugay nimo ni siya.
Galing ng stator.
Wala na ni itago mag
Basta tandaan nyo lang, pag color coding ng X R M yung sa mga light, kahit anong motor ng Honda, ang side light na kulay yellow. Tapos yung ground niya mga kakulikot, ito siya yung trigger ng serbato. Tapos ito siya negative. Ito siya sa kwan ito mga kakulikot sa signal light niya. Yan. Memorize na ito.
Paraan ito ray. Ay ni pre ano.
So, kukuha muna tayo ng cutter natin. Cutter.
Ay cutter.
Wala kasi scraper. Kagatin na lang natin ito. Kagatin mo na.
Gayo.
Ay, shout out nga pala kay Ma'am Silin.
Shout out. Ah ah ah.
Pati kay Juan, Rene Boy Knight.
Good night.
At maraming salamat sa tumulong sa channel ko. Sana huwag kayong magsawa.
Spike O B T V.
Pati si Spike O B T V. Shout out. Ito siya, oh, ito siya.
Damay, damay, damay.
Yan o, yan si Spike O B.
R K, R K.
Ayun! Ayun! Umilaw! Umilaw na mga kakulikot!
Tambahan, tambahan.
Natsambahan! <laughs> Off natin, oh. Ito yung switch niya. Off natin yung switch. Yan. Yan. So, salamat mga kakulikot. Hanggang dito na lang. And don't forget to subscribe my channel kung bago ka pa sa aking YouTube. Click the notification bell, pati na rin yung bell button para updated kayo sa mga video na i-upload ko. Salamat.
Wala na dapat.
Lalas ka!
Okay.